Si Rosel Tato.
Ibig sabihin
Ah, buhay pa.
Oo.
yung asawa ni Aida may ano na, iba, nag-iba ng pangalan.
Kasi pag may namamatay doon sa Panal, lagi nagpupunta yun.
Umusog ka dyan, Tisay. Umusog ka dyan.
Yun, saging yun, dali ko sa panal.
Tita, say hi. O, wag ka muna umalis. Lumapit ka dito, Lois.
Sa tayo bunga ng saging na yan. Pag bunga, di
O tanim mo sa ano, sa gitna ng ano.
Sino si Manong Tingnan
Teka lang. Bakit?
umalis na ako.
Tinig ko.
Sina ano, sa naman sa kanila, kay Lode.
You can run into my
Ay, ikot na.
Ano, Manay.
arms.
Bilis, mainit!
Okay, don't be alone.
Palawan din.
Ah, si Lute, oh, nagpipirado. Yung palayan yung paglabas ng ano, yung palayan ko yun. Yung una sa
Pangit ang sabay ganun.
Ito galing tayo sa Pasto. Ano doon, mga may
<laughs>
Pangit.
tingnan doon.
Siyempre, lagi naman kailangan kasama yung kumukuha, no?
Kaya lang, wala nang ano.
Kamusta? Nakalayas ka na ba sa stage na yan?
Dating nasa lawan ng bahay na yan.
Mga kamag-anakan din namin sa
Yun ang kasunod. Come let the rain pour.
Ay, mayroon.
<laughs>
Hindi mo.
Yak! Video to!
Taba pa.
<laughs>
Wala?
Yung mayor ngayon dito naman, tumira yun to sa taas.
Ang bigo mo.
Doon sa may lutuan.
Layo, layo.
Oh.
Apartment doon.
Ito, namin yun. Kita mo muna. Lutuan ngayon ng Paris yun.
Ate, umarap ka dito.
Nung araw naman eh, pati mga tricycle, mga barbado.
Sabi ko, umarap, pakit ka pa eh.
Pagka may alagang baboy pa tayo doon.
Sabi ko eh, sabi ko,
May alaga akong
<laughs>
ay, pag lagi niyo ako
baboy doon eh.
Pumipikit-pikit pa sa amin.
umakyat sa talas, siguradong kayo may kalalagyan.
<laughs>
Ay, hindi, pala yung pagka, maski pagka malaki, pag ikay, ano,